Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon nandito tayo sa may balay, sa may St. Mary Magdalene. At ayan, hapon ngayon. Ngayon ay Lunes ng hapon. Gusto kong ipakita sa inyo yung sitwasyon ngayon dito sa may balay,
Okay na rin ito, oh.
sa may St. Mary Magdalene, at kung saan maraming nagtitinda.
Haba.
So katulad nito, sari-sari mga paninda. May mga damit, ukay-ukay, may pangmeryenda. At makikita nyo rin, napakarami ng tao rito. Talagang napaka-busy na ng lugar nito pagdadating ng mga ganitong oras. So mga alas 4 hanggang alas 7 ng gabi. At yun, si Kuya, kaibigan pala natin. <laughs> Nakilala niya tayo. So yan, dito kasi may mga bilihan ng ulam, merienda, gamit sa bahay. So sari-sari. So yung mga nakikita nyo yung mga naglalatag sa gilid ng kalsada. Yung iba dito dumadayo pa galing sa ibang mga pabahay kasi mas mura dito. So katulad niyan, yung electric fan. Tapos yung mga second hand na gamit. At yun, makikita nyo na rin yung iba. Eh, nag-extend na sila sa gilid. Hindi pa ganun kadami yung tao ngayon kasi nga Monday. Pero pagka Sabado at Linggo parang piyesta rito. So ayan, oh, may mga tsinelas, damit na mapapamili natin dito sa may balay, sa may St. Mary Magdalene. So katulad dito, mga comforter, may brand new at second hand. Ayun, isda. So kung gusto nyo ng pang-ulam, makakapamili kayo dito. Meron ding ayan, mga ukay-ukay naman. So bahala na kayong mamili. Meron tig 40, 10, 20. Kung anong magugustuhan ninyo. At yun naman yung kabilang side, halos walang naglalatag doon. Dito lang talaga sa linya na to, sa side na to. So ayan yung mga gulay, pipino, kamatis, at siyempre may suha din sila. Sari-saring mga gulay, prutas.
Wala, bossing. Ganun ba? Thank you. <laughs> Kasama kita sa video ko, ha. Wala akong dala. <laughs> Saan ka na? Dito ka na ba?
Kalubkob.
Kalubkob ka, ah. Namasyal ka lang dito.
Bumili dito kasi wala doon palengke, mainit na eh.
<laughs> Oo nga, ano.
Kalubkob eh.
<laughs> Saan kayo galing bago kayo napunta doon?
Dito, Kalubkob. Ay, nagaling Bacoor.
Hindi, sa Bacoor din, ah. Oo.
Lagi nakapalo sa'yo.
Ganun ba?
Sa YouTube TV.
Akala ko pagtitingin ko, akala ko yung bayaw ko. <chuckles> Hindi ko dala yung sticker ko eh.
Lagi ako
<laughs> Ako. Naglakad-lakad ako dito para mag ano lang. <chuckles> Eh, misis mo kasama mo?
sa apo ko.
Ah, papa mo, oh. Eh, akala ko pagtingin ko sa'yo kanina, yung bayaw ko din.
Tama.
Na sabi ko parang yung bayaw ko. <laughs> Matagal na kayo dyan sa kabila?
Lagi na. Okay lang naman. 2 taon na rin kami dyan.
2 taon. Eh, kumusta naman doon sa ano?
Ayos lang.
Ah, matagal na rin pala. Oh, 2 years.
Simula nag-vlog galing doon na.
Mm.
Lagi ka nagbablog sa Kalugtog eh.
Oo. Ah. Saan ba kayo banda? Doon kayo sa may Hyacinth?
Ayos eh. Yung nag-ano sa'yo, yung nag-request ako na kakuryente. Alam ba?
Oo.
Last year. Yung pinuntahan mo, dami na kasi.
<laughs> Hindi ko na matanda kasi ang dami. Oo, hindi ko matandaan yung ano.
Lagi ako naka...
Oo. At least,
Ano ba yung huling vlog?
huli kong vlog ngayon, yung in-upload ko ngayon, ano.
Yung ano, limang barangay.
Ah, ano ba itong ito? Oo, yun.
Oh, di ba? Oh, <laughs> hindi ka na.
<laughs> Ibang barangay.
Yung sa Inaining, tapos Kalugtog, Walong Butas, Erika,
Oo, inikot ko. Inikot. <laughs> Kaya hanggang dun sa dulo, yung isang pabahay doon sa Glory More.
sa Nike Q.
Nike View, oo, lahat inikot ko.
Lahat ng video, pinapanood ko yun.
Na ano. <laughs> Salamat, salamat sa suporta mo.
Lagi ako nakalike lagi doon.
Oo, salamat sa suporta. Hindi ko kasi dala yung ano ko, gamit ko, andun yung sticker eh.
Oo nga, sabi ko sa asawa ko, kilala ko yun ah.
Sandun siguro.
Parang nakita ko may vlogger yun ah.
<laughs> Oo, ganun ba?
Sa YouTube ah, pabahay.
Ah, hindi ko na.
Kaya
Sabi ko baka mag-video nga.
Le!
Ay, hello siyempre sa misis mo.
Ayan.
<laughs> Eh, kumusta na kayo dito?
Ayos lang.
Oo. Eh, saan trabaho mo? May dito ba o doon?
Bacoor.
Bacoor pa rin. Ah, oo.
Bacoor sa trabaho, araw-araw ko uwian.
Oo. Ah, sabagay, malapit din lang naman eh.
Oh, yung sabi mo sa akin na yung murang pamasahe, doon ako nababa. Tapos lalakarin ko na yung kanto ng Kalupto, San Roque, hanggang Kalupto, 20.
Oo, no?
Tapos lalakarin ko ng hanggang Walong Butas, may kanto.
Oo, yeah. Oo, doon sa kanto.
Lapit lang.
Malapit na naman din na gano'n.
Mahal kasi isang daan sa pamasahe, sayang na 80 pesos, pambili din ng bigas din.
Oo, eh. Kaya eh. 20 lang mula San Roque papunta doon sa may kanto ng ano?
Kanto ng Kalupto.
Ah, mura lang.
Kasi naman pagka yung special, San Roque hanggang Walong Butas, 100.
Oo. Oo. Grabe, no?
Sayang 80.
<laughs> Kaya, at least, tsaka buti kahit papaano, mula San Roque papunta doon sa may inyo, eh, 20 lang eh.
Oh. Kanto.
Dito, 25, automatic papuntang Flying V. <laughs> Walang 20-20, depende kung estudyante ka.
Oh, pwede.
<laughs> Eh, buti doon kahit papaano nakakatawad eh.
Yan na, lang naman.
Oh, nakakadiskarte naman kahit papaano ba?
Diskarte lang naman tawag doon.
Kaya eh, kung di ka rin kikilos, di wala rin talaga.
Wala kasing ano dito eh.
<laughs> O kahit nasaan lugar ka, basta hindi. At least dito, maayos na yung bahay. Yan importante.
Ay, maayos ba?
Ang problema.
Ayos na yung bahay namin dyan, may kuryente tsaka may tubig na.
Oo.
2 taon na pa naman nakatira eh.
Oh, kaya at least eh, maunti-unti.
Tiis-tiis mo sa walang kuryente, tubig.
Oo, tsaka paunti-unti eh. Ah, wala pa rin kayo ng kuryente?
Meron na, yung dating pinuntahan mo, wala pa eh.
Ah, meron na rin. Oo.
Mga ilang buwan, nagkaroon na rin.
Lagyan na.
Pinasok na namin.
Ito yung isa dito sa may, kung alam mo yung Parkstone, di ba?
Hmm.
Ewan ko, tagal na may mga kuryente na eh.
Konti kasi palengke doon. Konti kasi palengke doon sa amin.
Oo, ano? Eh dito, tuwing hapon lang naman.
Oo, oh, marami ano, mura pa. Doon medyo mahal doon sa Walang Butas.
Oo, yun pati, oo. Kaya, ito dito kahit papaano medyo, oo, yun nga.
Tsaka, may motor kaya makakapunta, makakadiskwento sa pamasahe.
Oo.
Dati namamalengke ko sa bayan, mahal ang pamasahe sa bayan, 100.
<laughs> Eh, balikan.
120, balikan eh.
<chuckles> O kaya, di ba?
Balikan 250.
Eh, kumbaga, isang kainan mo na maghapon yun eh.
<laughs> Oo, maghapon na yun.
<laughs> Kaya, eh. Tapos,
Kaya galing pa ako ng motor ko, inuwi ko dito.
oh, mabuti. At least, service-service, malaking bagay, di ba?
Pero wala pangit talaga ako.
Oo, laking bagay eh.
Kasi malaki kasi tricycle dito eh.
Oo eh. Eh, katulad dito, kung pupunta kayo dito, anytime, di ba? Makakabiyahe. Oo, yun. Ate, kasama ko kayo sa video ko, ate, ha?
Ayan. Ay, misis ko.
<laughs> Ay, sige.
Ay, si Kuya.
Ay, maraming salamat, ate, ha. Thank you. Thank you sa suporta ninyo. Oo. <laughs> Diyan lang ako sa kabila. <chuckles> Usually, taga Bacoor din ako. Nang malipat dito, ayun, ito na, naging content ko. <laughs> Para magkaroon ng idea kasi before, talagang nag-aalala ako kung ano yung mapupuntahan. Maririnig, sabi ko, puta, parang mahirap ata ganun. Tapos, sabi ko, para magkaroon din ng idea yung mga katulad nating marerelocate, so, start ako mag-ano rito, dahan-dahan. Okay, sige, baka ako na. Salamat sa inyo, ha. Salamat sa inyo. Sige, salamat. <chuckles> Ingat po kayo.
Okay, so yun nga, meron pang nakakilala na sa atin na kaibigan natin. So tuloy tayo dito sa ating pag-tour sa Tianggian o sa Talipapaan. Ayan yung sitwasyon talaga dito. Ayan, sila nanay, ayan, gulay, tapos ayan, kunting mga gamit sa kung pambahay. Ayan. So doon naman sa kabila, isang malaking tawag dito, ukay-ukayan. Marami kayong mabibili na dito sa lugar na to.
Kuya, <laughs> kumusta?
So ayan, si tatay isa rin nga.
<laughs> Ayan, binibinta nyo, kuya? <laughs> Paninda nyo? <laughs> Ayos yan, kadiskarte na. <laughs> Sige, kuya. Oh. Videoan ko lang, kuya, ha?
Ayan, oh. Kadami, di ba? Kaya makakapamili kayo dito pagdadating ng hapon. Dito sa may balay, sa may St. Mary Magdalene. Gamit sa bahay, gulay, pang-ulam. At ayun, may mga, ayan, isda. Meron din makakapili kayo, tumpok-tumpok, sa halagang 50 pesos na isda. So, siyempre, depende sa isda yun. At yan, dito sa bandang dulo na to rito, papunta na tayo sa greenhouse. Dito na nakalagay yung mga paninda ng isda doon sa mga dinaanan natin. So yun, may mga nagtitinda isda, gulay, gamit sa bahay, mga damit, ukay-ukay. Pero dito sa lugar na to, dito talaga nakalagay yung mga panindang isda. Yung mga kumbaga mga basang paninda, katulad niyan, manok, karne, baboy. So ayan, oh, kita nyo yung iba, napaka sariwa pa, ayan, oh.
Video ko lang kuya ha.
So kaya makakapamili kayo. So yung mga tumpok-tumpok na yan, yung iba dyan, mabibili nyo na lang sa halagang 50 pesos. Siyempre, depende pa rin yun sa isda.
Video ko lang te.
Shout out, shout out.
<laughs> Shout out kay kuya. <laughs>
Shout out nga pala dito sa Talipapa.
Oh, shout out sa Talipa.
Kweta lang.
<laughs> 50-50 pwede na.
Kweta lang, meron ka ng isda.
<laughs> Thank you kuya.
Ano TV ano yan?
Delio TV. <laughs> Delio TV kuya.
Ninyo?
Oo.
Shout out sa Ninyo TV.
<laughs> Salamat sa iyo. Shout out din kay kuya. Titinda kayo yung ano niyo.
Dito na kayo sa may bago, may balay.
Balay, ano, St. Mary Magdalene. So makikita na yung talipapa na to.
Talipapa, dito na makikita mga sariwang isda.
Oo, <laughs> sige. Tuwing nga po kuya, no? Salamat kuya. Thank you kuya. Sorry you. Video ko lang te ha. <laughs> Video ko lang kuya ha. Sariwa yung kabayas, no? Nangingintab po, oh. Grabe. Oh, pati yung espada, oh. Salamat kuya. Ako ng isda.
Hello. <laughs>